Hello guys! So ngayong araw, namasyal po kami sa sagingan po nila mama. So nag-request po kasi yung kapatid ko since nagbakasyon na din po siya, galing po siya ng Maynila, and never pa po niya kasi nakita yung sagingan nila mama. And ito naman po ako, second time ko po na pumunta dito, kaya sumama na din po kami para mamasyal. And sobrang hilig po kasi talaga namin sa adventure, yung pagpunta pa lang po kasi sa lugar na to, sa Sinabagan, eh sobrang adventure na po yung daan. Yan. So, ang ganda dito kasi isa sa mga pinaka nagustuhan ko dito, yung malayo siya sa kabihasnan, walang signal, at saka maganda yung ilog at saka yung mga tubig dito, sobrang linis. Very fresh, kumbaga, sobrang probinsya yung vibe niya. So ito, nangunguha po kami ng tulya ni Mama.
At ang hirong.
Hito lata, conforme? My God.
Mahilig ay nasa na ko.
Mata humapit na itaw, Benji.
Ako mo sino?
Kung ay mo.
At nanrabaho na lang.
Rabaho lang.
Oo, apa-apa na. Ano, ako na.
<laughs>
Kaya
Hello guys! So, sinasamahan ko si Mother Earth kumuha ng team. Ano to? Hindi ko alam. Sa amin kasi team yung tawag namin. Sa Ilocano, binik or ano mama?
Binik.
Hindi maara.
Hindi, kung ako. Mulang apa-apon.
Uy. Maapa. So actually, ito daw fish pan dati. Kaso kasi walang makitang magbantay dito or titira dito na mag-aasikaso nito. Eh, ano na lang ang mga natira? Tulya. Tulya ba, Han? Tulya ang Tagalog nito?
Oo.
Yan, so tulya. Sa amin kasi team. Sa salita niyo, ano ba sa Ilocano?
Bennek ken tukmem.
Binnik ken tukmem. Yun. Kak. So, yun yung ano, laman na nito ngayon. Pero may mga nakikita akong konting isda. Tapos, tuyong.
Guys, sa
Ano ba ang tuyong?
Bayek.
Bayek. Tuyong.
Ganito mo.
Ano kay Soriana?
Tapos yan oh, meron na.
Ay, Dani Dennis.
Yan. Ito. Tete ko. So, this is my first time.
Here.
First time kong kumuha ng tulya.
Eto. Nanigid na, ito bangarom. Sa aso.
So, diba? At least na-experience ko yung mga ganito ngayon. Yes.
Kaya pati akong
Ganito pala. Pan din ito, itong dalawang to. Pero dito, kangkong naman yung dumami. Sobrang daming kangkong. Yan.
Aksopot, kaya aksopot. Kompono tao.
Incoming agala ti kangkong.
Ako bagay ng pakali anak ko kibas eh. Di ba? Halatang problema. Magaling mo yung bilag.
Pati nga yung nakuha nyo?
Marami pa.
Madami po kaming nakuha, guys. Ang galing namin. Ang galing naming umamher.
10 minutes lang.
Ma'am her na.
10 minutes lang, ito na po yung kinuha namin. So may ulam na kami kasi wala kaming baon na ulam papunta dito. Kaya sabi nila mama may mga pagkuhanan. So eto. Tapos mamaya naman sa ilog, nagpakuha si mama ng ano, bunog. Ano bang bunog?
Basta maliliit na isda.
Basta yung maliliit na isda. Makikita niyo mamaya. Hindi ko alam kung ano tawag doon. So here is our team or binik or tulya. Yan. So lulutuin na ni Mother Earth. Bye-bye!